Sa paglipas ng mga taon, patuloy na pinapalakas ng Pilipinas ang kapasidad nito sa larangan ng depensa. Isa sa pinakamalaking hakbang na nakikita ngayon ay ang posibilidad ng mas malawak na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Lockheed Martin, ang dambuhalang kumpanya sa Amerika na nangunguna sa paggawa ng mga makabagong kagamitang pandigma. Kilala sa buong mundo ang Lockheed Martin dahil sa kanilang mga fighter jets tulad ng F-16 Fighting Falcon at F-35 Lightning II, gayon din ang mga missile system, radar, at iba pang teknolohiyang militar na ginagamit ng maraming bansang kaalyado ng Estados Unidos. Sa pagkakataong ito, kung magtutuloy-tuloy ang kanilang mga proyekto sa Pilipinas, tiyak na magdudulot ito ng malaking pagbabago sa kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili at makisabay sa mga makabagong teknolohiya ng depensa. Sa kasalukuyan, isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng Pilipinas ay ang patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Dahil dito, mas lumalakas ang pangangailangan na magkaroon ng modernisadong kagamitan ng Armed Forces of the Philippines, partikular ang Philippine Air Force. Matagal nang umaasa ang bansa sa mga lumang eroplano at kagamitang naiwan pa noong panahon ng mga lumang alyansa, ngunit ngayong nagbabago ang klima ng seguridad, malinaw na hindi sapat ang mga ito upang makapagsilbi bilang tunay na pananggalaban sa mas malalakas na puwersa. Ang pagpasok ng Lockheed Martin ay nagbibigay ng pag-asa na unti-unting magkakaroon ng mas modernong kagamitan ng ating militar, hindi lamang upang ipakita ang lakas kundi upang mapanatili ang kaligtasan ng mamamayan. Isa sa mga pangunahing usapin ay ang posibilidad na magdala ang Lockheed Martin ng mga F-16 Fighting Falcon sa Pilipinas. Ang F-16 ay subok na sa maraming laban, at ginagamit ng higit sa 20 bansa sa buong mundo. Kung magkakaroon ng Philippine Air Force ng ganitong uri ng fighter jet, malaking pagbabago ito kumpara sa kasalukuyang fleet na karamihan ay light attack aircraft lamang. Ang F-16 ay hindi lang para sa air-to-air combat, kundi kayang magsagawa ng precision strike laban sa lupa at dagat, na magbibigay sa Pilipinas ng mas flexible na depensang kakayahan. Bukod dito, ang pagkakaroon ng F-16 ay magtataas din ng moral ng mga sundalo, sapagkat makakaramdam sila ng kumpiyansa na may kakayahan silang makipagsabayan sa mas modernong puwersa ng karatig bansa. Hindi lamang sa mga eroplano nakatuon ang posibilidad ng pakikipagtulungan. Kilala rin ang Lockheed Martin sa kanilang missile defense systems at radar technology. Kung sakaling ipasok ito sa Pilipinas, mas magiging matatag ang kakayahan ng bansa na magbantay at magtanggol sa airspace at karagatan nito. Ang mga radar system ng Lockheed Martin ay makabagong kagamitan na kayang mag-detect ng banta mula sa malayo, bagay na mahalaga para sa isang bansang tulad ng Pilipinas na napapalibutan ng dagat at bukas sa anumang posibleng pagpasok ng dayuhang puwersa.
Bukod dito, ang mga missile system na posibleng dalhin ng kumpanya ay magbibigay ng dagdag na proteksyon laban sa mga banta mula sa himpapawid at karagatan. Malaki rin ang posibilidad na ang magiging bahagi ng kasunduan ay hindi lamang pagbili ng kagamitan kundi pati na rin ang paglipat ng teknolohiya at kasanayan. Sa tuwing may ganitong uri ng kontrata, kadalasang isinasama ang training para sa mga piloto, engineers, at ground crew upang masiguro na magagamit ng maayos at mapapangalagaan ang mga makabagong kagamitan. Ang ganitong kaalaman ay hindi matatawaran dahil bukod sa paggamit, natututo rin ang mga Pilipino kung paano panatilihin at i-upgrade ang mga ito sa hinaharap. Kung magtatagumpay ang ganitong pagsasanay, unti-unting mababawasan ang lubos na pag-asa ng bansa sa tulong ng ibang bansa at magkakaroon ng sariling kakayahan. Ang militar ng Pilipinas. Isa pang posibleng epekto ng pakikipag-ugnayan sa Lockheed Martin ay ang pagbubukas ng oportunidad para sa mga industriyang lokal. Kung sakaling magkaroon ng kasunduan sa joint ventures o local assembly, maaaring magkaroon ng mga pasilidad sa loob ng bansa para sa maintenance at suporta ng mga bagong kagamitan. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang magpapalakas sa depensa kundi magbibigay din ng trabaho para sa maraming Pilipino at magdadala ng dagdag na kaalaman sa industriya ng aerospace at defense manufacturing. Ang pangmatagalang epekto nito ay ang pagkakaroon ng mas matatag na base ang industrial na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Gayunpaman, hindi maiiwasan na may mga kritiko ring magsasabi na masyadong umaasa ang Pilipinas sa mga banyagang kumpanya tulad ng Lockheed Martin. Totoo na malaki ang halaga ng mga kagamitang pandigma na kanilang ibinibigay, ngunit kapalit nito ay ang patuloy na pag-asa sa Amerika pagdating sa seguridad. May ilan ding nagsasabi na sa halip na gumastos ng bilyong dolyar sa pagbili ng mga kagamitan, mas mainam na ituon ang pondo sa pagbuo ng sariling industriya ng depensa. Subalit sa kasalukuyang estado ng teknolohiya at ekonomiya ng bansa, malinaw na hindi pa sapat ang kapasidad ng Pilipinas upang makagawa ng ganitong uri ng makabagong kagamitan. Sa ngayon, ang pinakamainam na hakbang ay ang pakikipagtulungan sa mga bansang may mas mataas na antas ng teknolohiya. Sa kabila nito, malaki ang simbolikong halaga ng pagkakaroon ng mas malapit na ugnayan sa Lockheed Martin. Ipinapakita nito na nakikita ng Estados Unidos ang Pilipinas bilang mahalagang kaalyado sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Sa panahong tumitindi ang kompetisyon sa pagitan ng malalaking bansa, mahalagang posisyon ang hawak ng Pilipinas sa estratehikong aspeto. Ang pagkakaroon ng mas modernong kagamitan mula sa Lockheed Martin ay nagpapalakas hindi lamang sa depensa ng bansa kundi pati na rin sa ugnayang diplomatiko sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Kung tutuusin, ang gagawin ng Lockheed Martin sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng pagbibigay ng mga eroplano o armas. Ito ay kumakatawan sa isang mas malawak na pagbabagong naglalayong palakasin ang seguridad, teknolohiya, at kumpiyansa ng bansa.
Kapag natuloy ang lahat ng ito, mas magiging handa ang Pilipinas na harapin ang mga banta mula sa labas at maprotektahan ang interes ng mga mamamayan nito. Sa huli, ang hamon ngayon ay kung paano pamamahalaan ng gobyerno at militar ang mga proyektong ito. Kailangang tiyakin na ang bawat sentimo na gagastusin ay mapupunta sa tamang gamit at hindi masasayang. Higit pa rito, kailangang magkaroon ng malinaw na estratehiya upang ang mga kagamitang darating ay hindi lamang magsilbing palamuti kundi tunay na magbibigay ng lakas sa depensa ng bansa. Kung magtatagumpay ang lahat ng ito, makikita natin ang Pilipinas na unti-unting umaangat sa antas ng mga bansang may kakayahang ipagtanggol ang kanilang soberanya gamit ang makabagong teknolohiya.